Hello, hello mga katigs. Magla-last ten minutes break na tayo. Ito yung kinuha ko, naka, nakakainin. Dalawang magkaparehas pero dalawang klase. Pero magkaparehas ang pagkakagawa. Ito, nadapa yung isa. <laughs> Kaya wala na yung ano, <laughs> yung brown. Nadapa <laughs> kanina. <laughs> At saka ang panulak ko ay warm water lang. Eh, tama muna yung ano, konting disiplina sa sarili. Huwag yung palaging inom ng inom ng, ng mga ano, matatamis. Konting disiplina. At saka medyo ano eh, nagsawa na ako sa ano eh, sa matatamis eh. Kaya ito lang, kasi matamis ito eh. Ma- masarap pag walang lasa yung pang, pangtulak mo eh. Kasi may, may tamis na ito eh. Kaya ngayon, uh, sentensya na natin. Eh, pinainit ko eh, kaya medyo mainit eh. Ayan, <laughs> mainit. Inano ko sa microwave. Nilagay ko ng twenty, twenty seconds. Okay, okay mga katigs. Bye-bye na at kakain na.